Ayan guys, kapag nakapag-tabi po ako ng mga 50 pesos dito, ayan, apat na 50 pesos ito. So ayan, ihuhulog ko po dito yan. At ayan, ipo-fold ko lang po na ganito yan. And then, ayan, ihuhulog ko. So alam nyo guys, hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang magandang buhay po sa ating lahat. Ayan, nakita nyo yung aking galon. Ayan, yung ating, actually alcohol po yung galon ng alcohol na inuwi ko. So, galing po ng work yon. So, yun naman po ay di-dispose na. So, hiningi ko po. At sabi ko nga, gagawin kong alkansya. So, ito na siya guys, ang aking DIY alkansya for 2024. So, ayan. Alam nyo guys, yun nga, sabi ko, palagi kong sinasabi pa ulit-ulit na kapag ka pala dumaan ka sa ganitong experience na yung pagiging financially broken mo, ayun, natututot, natututot, nauumpog at nauumpog, naumpog, naumpog ka. So yun, naumpog at naumpog ka. Siyempre po, yun sa mga sumusubaybay sa aking channel, so alam niyo naman po yun na ang aking channel ay more on budget tips, financial tips. So again, hindi po ako isang financial guru, hindi po ako isang financial advisor, pero yung sinishare ko po at binabahagi sa inyo ay ayon po sa aking mga karanasan. Ay bilang isang nanay, ordinaryong empleyado, isang may bahay. So ayan po ang ating pagsasaluhan ngayon, itong aking ginawang DIY alkansya. Alam nyo guys, ayan, bago natin ito puntahan, alam nyo guys, syempre maraming beses din ako nag-attempt na mag-alkansya. So, yung pinakahuli ko po is yung 50 pesos challenge na inilagay ko sa aking alkansya. So, sa bote po yun ng Coke. So, nagamit ko po yun nung nagpapagawa kami ng bahay. Kasi nga po, yun, kinapos tayo ng budget. So, nagamit ko po yun and maganda, maganda po. So, ito this year, 2024, ito naman po yung ginawa kong alkansya. So, alam nyo guys, totoo yung sinasabi ng mga financial guru, financial advisor na yung pagiging financially literate ka, kailangan talaga mag-umpisa sa sarili mo. So yun. At syempre above all, dapat yung financial life mo is pinagdadasal mo. Dapat talaga naka-angkla ka, naka-connect ka doon sa tunay na nagbibigay ng mga pagpapala. So ano man yung mga financial na problema mo o financial na kalagayan mo sa kasalukuyang buhay mo ngayon, ayan, eh malalampasan mo yan basta pag-pray mo lang and then ask for guidance, ask for wisdom, at yan eh talagang maayos at maayos yun. So syempre dapat talaga una sa lahat, paano ba tayo makakapag-ipon? So syempre dapat tayo ay may trabaho kasi kung or source of income. Kasi kung wala tayong source of income at wala tayong pinagmumula ng ating kita, so ano ang ihuhulog natin sa ating mga alkansya? So kailangan natin magbanat ng buto, magpawis, at syempre magsikap at magkaroon ng disiplina sa paghawak ng pera.
Again po, kapag po may nakikita kayong mga ganito na nagbablog, nagsishare ng kanilang mga kita sa YouTube, nagsishare ng kanilang mga kita sa kanilang mga FB Reels, so yung mga income, kung paano mag-ipon. So hindi po ito kayabangan or pag ano, gusto lang ipakita nila yung ano nila, kung kaya pag nakakakita kayo ng mga nagsishare ng ganito, kung paano mag-ipon, kung paano mag-budget, ayan. Hindi po ito isang pagyayabang, kumbaga, ayan, isinishare lang ng mga tao na naka-experience kung paano nila nalagpasan yung mga pagiging financially broken, financially broke, kung paano nila nalagpasan yung mga suliranin nila sa buhay pananalapi. So alam nyo, syempre, dumadaan din ako sa ganung pagsubok. Nakikinig din po ako sa mga nagsishare ng mga ganitong mga experience. So syempre, doon natututo at natututo ka. Kaya yan, mag-share po tayo at magbabahagi tayo ngayong araw na ito sa aking vlog, ang aking DIY alkansya. So ito guys, alam niyo napaka-effective talaga na yung alkansya. Ayan, so ito, ang tip ko sa inyo isa, yung alkansya is dapat ilagay nyo malapit sa kung saan ba palagi kayong nakaupo or nakapwesto, kung saan kayo naggagawa ng inyong budget. Kasi po ako, yan, may table po ako dito sa kwarto. At yan, inilalagay ko po ito dito sa ilalim ng aking table. So yan, then pagka nagbabudget na ako, kinukuha ko lang po siya. And then inilalagay ko dito, yan, bago ko gastusin yung aking sweldo. So napakatotoo po yun, effective po yun, na bago natin gastusin yung ating sahod or bago natin galawin yung ating kinita, kung ano man yan, kinsenas, katapusan, per month, itabi nyo na agad kung magkano yung nilalaan yung yan, ipon or budget sa inyong alkansya. So alam niyo, napakalaki talaga ng tulong sa akin nung ano yung financial abundance, yung 10, 20, 70. So yung abundance, nakatulong talaga sa akin is yung abundance formula niya ni Brother Bo Sanchez. So sa kanya ko po talaga natutuhan yung the 10, 20, 70 financial rule. So yun talaga yung umikot, nag-revolve yung aking financial, yung pagiging financial, yung kahit paano naging ano tayo, kumbaga nagkaroon tayo ng kaalaman, wisdom sa ating buhay financial. So yun, the 10, 20, 70 financial rules, ayun po ni Brother Bo Sanchez. So yun, at ayan nga yung ating alkansya. So yun, pagka naumpisahan mo pala yung mga ganito, yun, mag-budget-budget yan. Tuloy-tuloy na, natutuloy-tuloy na. So ayan, kung ikaw nga, kagaya ng sinasabi ko, may dinadaanan kang pinansyal na pagsubok, ayan ay maaayos at maaayos din yan. Basta keep on praying at yan, samahan mo lang ng sipag. So itong aking DIY alkansya, so ayan, pumunta na po tayo. So ayan, may mga month po yan. Ayan, January, ayan, February, March, April, May, June, July, August, September, hanggang December po yan, itong 2024. So, ang ginawa ko po yan, kumuha lang po ako ng pentel, pinaguguhitan ko yan, at yan. So, bakit tatanungin po ng marami, bakit kailangan pang isulat? So, syempre, baka mamaya makalimutan ko, hindi ako makapaghulog. So, ayan, ibig sabihin niya, pagka nakasulat ng date, ayan, ibig sabihin no, nakapaghulog na po ako dito sa aking alkansya. So, alam niyo, marami mga taong hindi naniniwala sa alkansya. So, may mga kasabihan na baka magkasakit o Kung baka mamaya malas or hindi maganda yung nag-aalkansya. So ako naman kasi working ako sa hospital. So talagang since 1998, working na ako sa hospital. So minsan iniisip ko lahat ba ng mga tao na ito ay nag-alkansya at nagkasakit. So ganun po yun. So kanya-kanya naman po tayong paniniwala or kanya-kanya tayong irespeto po natin yan. So sa mga gusto mag-umpisa yan ng alkansya. So ito po yung isa sa ginawa ko nga para po mas madali. So ayan. So ito weekly kasi ang sahod natin is weekly. Kaya po yan, weekly po ako naguhulog dito. So ayan, itong January, ayan, 15, ayan, nakapag-ano po tayo dito ng January 15. Nag-start po January 15. And then ayan, January 21, so January 29, February 8, 16, February 22. So yun, tuloy-tuloy po yung ating pag-ano dito sa alkansya. So yan, any amount po na gusto nyong umpisahan, eh yun po, yun yung ilalagay ninyo. So kung ikaw ay mag-umpisang mag-ipon, dapat yung talagang kayang amount mo na ihulog na hindi naman makaka-apekto ito doon sa budget ng pamilya. So ayan, hoping ito na sana ito ay yan, matapos natin hanggang December. So dapat yun, may goal ka rin kung bakit ka ba nag-iipon, kung para saan ba yung pag-iipon na ginagawa mo. Kasi kung halimbawa wala ka lang, trip-trip mo lang mag-ipon, so baka mamaya ano kayo, parang ano mo na, ay, ano yun, kunin ko na nga, hindi ko ano, kumbaga hindi ko na lang tapusin ito, kailangan ko kasi ng budget. So kung may goal ka, kung ano yung goal mo na ano, dahilan mo sa pag-iipon mo, so yun, makakatulong yun, makaka-inspired sa iyo yun. Siyempre, ang sasabihin nila kapag ka nag-aalkansya or nag-iipon dito, eh walang tubo, ayan, walang tubo or hindi kumikita ang pera. So tama naman po yun. Kaya nga po dapat pag kumbaga hindi kumikita, nandito lamang sa alkansya, so kakainin lang ng inflation na sinasabi. So tama naman po yun na hindi talaga lalago do. Kaya nga po sinasabi ko, dapat po, ayun, may goal tayo kung bakit tayo nag-aalkansya. So siyempre kung halimbawa gusto mag-start ng konting pagkakakitaan, so dapat kahit paano may puhunan, may kita, or halimbawa sa enrollment ng mga bata. So ayan, this is I think ito magandang tulong ito yan. Kung bakit ayan may mga ganyang column-column. So para nga matandaan ko kung ako po ay nakapaghulog ng araw na ito, ganito. At so maganda rin kung sa papel, kaya mas maganda kung dito na lang, mas madali pa, hindi ka na maghahanap-hanap ng mga notebook or papel. So ito, ayan, nilagyan ko lang yan ng maliit na butas dito guys. So every sahod ko weekly, ayan, naguhulog tayo dito. And then may mga hinuhulog din po ako mga 50 pesos dito. Ayan, nag-iipon po tayo ng 50 pesos. So sinasama ko na po dito yan. Ayan guys, kapag nakapag-tabi po ako ng mga 50 pesos dito, ayan, apat na 50 pesos ito. So ayan, ihuhulog ko po dito yan. At ayan, ipo-fold ko lang po na ganito yan. And then, ayan, ihuhulog ko. So alam nyo guys, totoo yun na yung ating, totoo yung mga sinasabi. So yun nga, mas maganda nga yung kahit paano may mga nag-share ng mga, yung ganito mga financial na, ayan, yung mga financial na sharing at pagbabahagi ng kanilang mga experience. So ayan, hindi po yung mga hindi po isang kayabangan yung mga nagpapakita ng mga ganito. Kundi ito po ay, ayan, ay ayon lamang po sa mga karanasan ng mga nakakaranas ng mga kapagkakaroon ng isang, yun, ng financial na problema sa buhay. So kahit paano yan, yun, natuto ako doon sa mga nag-share din ng ganito. So kagaya nga rin ng ano ko, ayan, yung abundance formula ni Bo Sanchez. Doon po, yun po ako natuto. So ayan, ihulog ko lang po itong apat na 50 pesos na naihulog, naipon ko. So Ganyan, ganyan lang po yung aking ginagawa, guys. At yun nga, dapat talaga, ayun, sa'yo talagang sarili mag-uumpisa yung ano, yung pagiging financial ano mo. Kumbaga yung wisdom mo, yung kaalaman mo sa paghawak ng yung sariling pera na pinagpaguran mo, pinagpawisan mo. So alam nyo guys, no isang gabi, ang busy-busy namin. So pumapatak yung luha, ay luha, yung pawis dun sa mata ko. Plus nakasalamin pa ako ganito kasi alam nyo naman sa mga nakakasubaybay dun sa aking channel na ako nga po ay working, ayan, as a health worker. So tagaktak ang pawis ko. Sabi ko sa kasama ko, wow, grabe, ang hirap talaga kumita ng pera kasi ang hapdi ng mata ko. So kailangan ko pa talaga magtanggal ng gloves para magpunas lang ng pawis. So ito, pang-apat na to guys. Ayan, ganyan, ganyan lang po yung ginagawa ko. So syempre may goal po tayo kung ba't nag-iipon, para saan ba yung ating pag-iipon. So hindi po ito dahil lang gusto ko lang or ano, kasi may pinaglalaanan po talaga ako. So ayan, I'm asking for guidance na kung talaga yun eh para sa akin or kung ipagkakaloob sa akin eh talagang salamat. Kung hindi ito maano or matutupad, eh mas mayroong sigurong plano na mas maganda sa akin. So syempre bilang isang ayan, gagawa at gagawa pa rin tayo ng ano, yung nakakalugod sa ating Panginoon, kung ano yung ano talaga, kung ano yung ang will niya, yun ang masusunod. So ayan, ngayon ay February 24, susulat natin dito, ayan, 224, ayan, 50 times, ayan, 50 times 4. So ibig sabihin nun, apat yung hinulog ko na 50 pesos. So yan, ganyan-ganyan lang po yung aking pag-aalkansya. So alam nyo guys, maging inspired po tayo. Inspired po tayo kahit magkano yung mailagay natin dito, 20 pesos, yung mga 20 pesos na coins, or kahit na any amount po na yun talagang ano sa budget natin, pasok sa budget natin. Any amount po na pasok sa ating budget, yun. Kung ano yung ano natin, gusto nating umpisahan, maganda po yun, maganda. At kahit paano, yun, start po natin na yun, maaayos yung ating buhay na financial problema sa ating buhay. Alam nyo, yun, unti-unti, kung ano man yung pinagdadaanan ninyo, maayos yan, maniwala po kayo sa akin. Kasi talaga dati, yun talaga totoo yun, sagad na sagad na sagad talaga ako. Naranasan ko magsangla ng ATM, naranasan ko na ano, yung kabila-kabila ang aking loan. May loan ako sa mga ano, GSIS, sa mga emergency loan, sa tao, so, sa tindahan. So lahat yun, ayan, talagang unti-unti talaga na naayos. So hindi man lang, hindi siya bigla, but yun, unti-unti naayos. So yun nga, natuto at natuto ka doon. Kaya nga yan, ito yung isang dagdag na ano talaga, kumbaga, ito, isang dagdag na experience o kaalaman. Kaya yan, share o binabahagi ko sa aking channel ang mga yun, mga budget tips, ipon tips, so yun sa mga buhay pa pananalapi. So yun, kung ano man yung ating mga pinagdaraanan na yan, one day maaayos din yan. At sasabihin nyo na kaya ko pala ito dinaanan, kaya ko pala ito pinagdaanan, eh, Yun, at matuto at matuto ka dun sa ganong experience kasi merong mas hinahanda sa iyo na mas maganda, mas malaki na blessing. Kung paano kung may biglang dumating na mas malaki sa iyong blessing at hindi mo pa pinagdadaanan yung experience na yun na financial problem, mga ganong mga pagsubok na financial at may biglang dumating sa iyo. So paano i-handle yung mas malaking blessing sa iyo? Kaya huwag kang malungkot kung ano man yung problema na pinagdaraanan mo, buhay mo, buhay financial mo na yan. Maniwala ka, maayos yan at merong mas malaking inilalaan sa iyong biyaya.